Yan. Nagtaas tayo ng ano, power niya mga lodi. Dalawang ikot. Kung magbabago pa tama. Hindi ko pa na-chrono to. So, ano natin, testing. Bukas ako mag ano, magkukrono. Yan. Diyan na naman yung mga pusang nag ano, nagharutan. Ano ba? Target natin. Yan, yan. Malinaw ba? Yan. Sana malinaw sa side cam. Ano? Yan. Doon pa rin. Medyo tumaas yata. Yan, dito nga. Kung gitnang gitna talaga. Yan. Lumakas yung paano niya. Eh. Nag-iba. Wala yata. Doon. Doon pa rin. Doon sa kung tayo. Sa dating pinapatamaan. Sa may bakal na walang ano, walang bilog. Yan o. Ayan. Pinakadulo niya pero maganda yung ikot. Hmm. Ganda ng ikot ah. Hmm. Hmm. Naputol na yata. Naputol na. <laughs> Naputol na mga idol. Kita niya ba? Naputol na. Nabali kasi. Ayun. Mga three millimeters lang yata. At three millimeters ba yan? Yan. Tapusin natin.
Hmm. Pinakadulo yung tinatamaan natin mga lodi. Uy, ubus, ubus. Ubus na. Ubus na bala. Ako. Ano natin. Putok natin baka may naiwan. Yan. Ganda ng ano, putok. Talagang ano. Hindi siya hindi siya na ano. Hmm. Magandang target natin mga lodi. Oh. Yan. Yan natin. Baba muna natin ito baka madisgrasya. Ay. Mm-hmm. Naputol talaga yung ano. Hmm? Naputol na. Huh? Dati balik ko lang yan. Ayan. three millimeters yan. Sa dulo tayo tumitira. Oh. Yan. Yan tayo nagsero mga idol. Pabarkes barrel ang gamit natin. twenty inches. Yan oh. Ang ganda. Nagwa one hole oh. Ang ganda idol. Idol Miguel oh. Subukan natin sa mas malayo pagka ano. Meron tayong time bukas ba, sana hindi lumakas yung bagyo. Yan oh. Diyan natin tinempla. Bilis. Bilis masero. Ayun, ayos.